Mayap a abak, kabalen. Magandang umaga po sa atin lahat. Good morning, everyone. Si The Piso Piso Man po, eh, magbe-break muna at magkakape. Alam mo naman tayo, eh, sa trabaho ginagawa, mga pre. Ginagawa, mga pre. Ito, magpandesal tayo. Eh, kasama ko itong mga mabait na staff dito na mag-iinom muna. Kaya ako 5 a.m. ako pumasok. Kaya magkakape muna tayo, mga pre. Huwag puro trabaho. <laughs> Kasama din namin yung napakabait na buntis na kay mataray, ayaw magpautang ang kanyang tinda. Ayun po si Jen Bundaliama. Jen na napakaganda, yung masungit, yung masungit na nagsusuklay. Ayun po, si Chumian. Ayan po, mga pre. Ba, napakaganda ni Jen, ay buntis na eh. Wala nagbabago sa kanya. Ganyan yung mga laking Kapampangan. <laughs> Woo! Si The Piso Piso Man po, hindi nakakalimot sa inyo, mga kasama ko. O, lagay ako, lagay ako pa. O. Ayan po yung mga kasama ko, napakaganda. Ayan po. Ito, lalaki po ito yung niloloko ko, pero ginagalang ko po, mga pre. Ang kalaban nito ay makakalaban din ako. <laughs> Woo! The Piso Piso Man. O, mga ano po tayo, ingat po lahat ng mga nagtatrabaho, lalo yung mga ka-Jollibee ko dyan sa buong mundo. Pandesal po tayo, mag-break tayo, huwag tayo magpagutom, mga pre. Ingat po.